At yan na nga guys. Ito at nag nagkakanvas na tayo ng ating mga bayarin ngayong monthly due date natin. Ano ba yan? Ba't ka matching? At heto na nga guys. Alam nyo yung ginagawa ko ngayon. Sinusulat ko yung mga babayarin namin sa bahay na inuupahan namin. Ito kasi nakalista po lahat yan. Lahat po ng mga bibili namin, bayarin, lahat po yan nililista ko para maka makanvas at mabudget namin ng mga pera namin na kailangan budgetin. Ganun po ang monthly na ginagawa namin ngayon. Yung ginagawa ko, magbabayad po kasi ako ng bahay ngayon ng inuupahan namin bahay. Monthly, tsaka yung ilaw tubig namin, ngayon din babayaran. Kaya tara, samahan niyo ako kay nanay. Ito po yung mga ano natin, bayarin natin. Ito po yung mga naitabi-tabi natin pera sa sinahod natin sa trabaho. Kaya kailangan budgetin para sa pambayad sa bahay. Tsaka ilaw, tubig. Oh, tara, let's go. Samahan niyo ako guys.
Uy.
Ito ang kasama ko, ang cameraman ko, ang camera woman. Yan. Ito naman. Dan-dan sa hagdan ha.
Po.
Baba na nga po kami at tanap po kami sa may-ari ng bahay. Yan.
Ano nga po? Wala pa po.
Ay!
Ay!
Gandang gabi po. Bayad na ako, Nay.
Wow.
Kailangan ko na lang po.
Apo, tatlo po yan. Ilaw, tubig, bahay.
Ilaw, tubig, kasi
Ilan ito ito dito?
Apo, tatlo po.
Siya, ano to tubig?
Apo, tubig.
Kuryente.
ilaw, tubig, kuryente.
Diyan po yung ano, before and after.
Hmm.
Sorry po, Papa.
Sila gumawa ng ganito.
Ha?
Kaya natakot ko sa inuupahan.
Baka wala silang idea.
Papa.
Ay, yung ano namin na ya, concern namin dun sa taas pagka okay na.
Oo.
Salamat na.
Kung ano, ano ko yan. Ha? Naghanap pa ako ng ano nung gumawa dati doon, ano? Hindi ko mahanap.
Sige po, Nay. Thank you po.
Hmm. Salamat.
Eto at bibili ko na nga rin po siya ng gatas. Bear Brand nga po. Wag ka dyan, bawal dyan, bawal. I know. Bawal dyan. Oo, oh, ay no, basahin mo, dali. Dalawa po. Anong basa? Hindi mo alam, no? <laughs> Ah, dali, kunin mo na yung gatas. Magkano po? Ah, shoutout ka muna, dali. At yan, kakain na nga siya ng gatas, requesting niya. Kaya bumili kami ng gatas, nilalagay niya yan sa kanin. Mamaya kakain din ako ng gatas. Kasi nga favorite ko rin naman to yo. Ito, nilalagay ko sa kanin.